Ah, magandang hapon, Nep, at ah, sa ating mga minamahal na kababayan, mga netizens natin na uh, nanonood sa BraboNews. Gusto ko pong ipaabot sa inyo ang isang ah, magandang araw po sa inyong lahat at maligayang Pasko. At ako'y nagagalak at ah, ako'y naimbita ni Nep dito upang kayo ay ah, makausap sa araw na 'to at sana'y ah, meron akong maiambag na kaalaman ah, for today.
Sir, ah, pwede pa paliwanag niyo sa ating mga consumers itong ah, I E C?
Yes. Oo. Findings. So. Well, maraming salamat sa katanungan mo, Nep. Ah, actually, ah, sa isang pulong balitaan na uh, isinagawa ko nung nagdaang linggo, ah, pinaliwanag ko na ah, batay sa pagsusuri at ah, pag-aaral na ginawa nitong International Energy Consultants, lumalabas na ang singil dito sa Pilipinas, particular dito sa Meralco franchise area, ay makatuwiran at ah, patas. Ah, para lang sa background, uh, Nep, ng ating mga kababayan, ano, ang I E C ay isang Australian-based uh, consultancy firm. Pinag-aaralan nito yung energy markets, no, ah, sa um, buong mundo, particular ah, dito sa Pilipinas, Singapore, Vietnam, ah, among others. So in short, talagang meron siyang ah, proseso at mekanismo kung saan sinusuri niya mabuti yung ah, um, energy markets, no? Ah, doon sa apatnapu't anim o forty-six na energy markets na kanyang tiningnan, kabilang ang dalawang estado sa Amerika, ah, lumalabas na ang pangkalatang taripa ng Meralco ay pang dalawang isa o pang twenty-one noong ah, twenty twenty-two at mas mababa ng three percent sa pandaigdigang kalahatan. So ibig sabihin, mayroon kasi minsan mga balita na highest daw tayo, napakamahal daw ng ah, ah, rates, ah, batay sa data at saka sa impormasyon na kanyang hinimay ay hindi po yun totoo. So dagdag pa ng I E C, kung ihihiwalay ang mga bansang may subsidiya, ibig sabihin meron inaambag na pera ang gobyerno dun sa ah, kanilang electricity rates, no? Lalabas na ang taripa ng Meralco ay mas mababa pa ng labing tatlong porsyento o thirteen percent sa global average. So nangangahulugan na ang ah, rates natin ay ah, hindi naman tulad ng mga naiulat na highest in the world or highest in Asia. So sana ay yung ganong usapin ay mailagay natin sa tamang perspektiba na sa ganon yung ating mga kababayan naman ay isipin na ah, ang Pilipinas ah, ay competitive din naman ah, in terms of ah, power costs.
So, maliban dito, sir, sa ah, ginagawa ninyo ngayon, well, andyan na yan, may, may international study na ginagawa, may datos sila na kinukuha sa inyo.
Mm.
Maliban doon, mer meron pa kayong ibang ginagawa para mapamura pa?
Yes, ah, oo, alam mo, ah, napakagandang tanong, Nep, ano?
Mm.
Ang importante ah, sa isang distribution utility ah, tulad ng Meralco, no?
Mm.
I would presume I can speak for in behalf of, of the industry.
Mm.
Hindi lamang sa rates ang titingnan mo eh.
Mm.
Titingnan mo din yung tinatawag na energy security. Ibig sabihin, pag ikaw ay ah, nagbigay ng serbisyo sa ating mga kababayan, no, sa mga customers mo, kailangan twenty-four seven kung kaya lang talaga, araw-araw ang iyong serbisyo. Paano mo gagawin yan? Kailangan siguraduhin mo na covered yung tinatawag na supply ah, requirements mo.
Okay.
So, ah, ang supply requirements mo dapat pag kinailangan ng kuryente ng customer mo, meron kang maipapamahagi. Bukod sa supply security, anong importante? Yung tinatawag na service levels.
Mm.
Ang service levels, ibig sabihin, ah, N E P, kunyari ikaw ay ah, ah, nag, nagpamahagi ng serbisyo, bihirang-bihira ka magkaroon ng mga brownouts o mga unprogrammed o unplanned interruptions. O kung sakali man magkaroon ka ng unplanned o ah, unseen ah, power interruptions, unscheduled, mabilis mo yan maire-restore. Meron silang tatawagan na call center, meron silang maa-access na information in various platforms kung saan nila maaring iparating sa iyo yung naging problema. At higit sa lahat, yung pangkalatang serbisyo mo ay katanggap-tanggap sa mga customers. Ah, kami sa Meralco, tulad din ng ibang distribution utilities at electric cooperatives, meron kaming tinatawag na guaranteed service levels. Ibig sabihin, meron kaming kasunduan sa regulator na ito yung level ng serbisyo na kailangan namin maabot para masabing katanggap-tanggap.
Mm.
At pag hindi mo yan naabot, mape-penalize ka. Kasama na dyan yung tinatawag na interruption frequency rate, gaano kakadalas mawala ng kuryente. Cumulative interruption time, gaano kahaba. At uh, time to connect, uh, pag nag-apply sila ng serbisyo, gaano mo kabilis makakabit yung, yung uh, service. Yan, yan are among others yung iyong mandato. Pag hindi katanggap-tanggap yung level ng serbisyo mo, pe-penalize ka ng regulator.
Awa ng Diyos, sa parte ng Meralco, we have been ever since in uh, uh, acceptable in terms of yung service levels namin. In fact, nasa rewards kami.
Mm.
Kasi rewards or penalty yan eh. So, bakit, uh, tatanong mo siguro, bakit nyo naaabot yan? Sapagkat kami nag invest heavily in our distribution system backbone.
Mm.
Sinisigurado namin na kailangan, kamukha mo, sa bahay mo, sa mga kababayan natin, minamahal nating kababayan sa Pasig, bihira magkaroon ng interruption.
Mm.
Dapat kung nagkaroon ng interruption, maibalik agad yung serbisyo ng kuryente. So those are the things that uh, we are really uh, focusing on as part of our mandate to provide adequate, efficient, and reliable electric service.
Mm. Sir, hi- hindi kaila sa atin na meron kayong mga agreements sa ibang supplier.
Yes.
No?
Oo.
Paano ninyo mai-assure sa public na lower pa rin?
Oo. Oo. Naku, na, napakagandang tanong niya, Nep. Unang-una, ano ba ang basehan para kami makakuha ng supply mula sa supplier?
Mm.
Meron tayong tinatawag na Competitive Selection Process o C S P. Ibig sabihin, bidding yan. Kung sino yung nais mag-supply ng kuryente sa amin, matapos namin sabihin na, o ito, maaari po kayong mag-bid. Magkakaroon yan ng bidding process na transparent. Ang mananalo dyan sa bidding process na yan ay yung may pinakamababang presyo at masisiguro natin na kayang isupply yung capa- capacity na kinakailangan namin.
Mm.
In fact, meron kaming darating na bidding process kung saan kailangan uh, ng Meralco ng supply na one thousand eight hundred megawatts sa mga darating na panahon. Bakit? Hindi mo kasi yan maaaring uh, pagwalang bahala uh, na kung kailan mo kailangan at saka ka magpo-procure. Hindi po. Kailangan ahead of the curve ka. Kailangan alam mo na yung kailangan mong capacity, alam mo na yung kailangan mong demand para na sa ganun makapagtawag ka na through a bidding process, a transparent bidding process, yung requirements mo.
Mm. Mm. Mm.
This is in order for the distribution utility to meet the demand of the future.
Mm.
Future na yung tinitingnan mo, ano yung kailangan mo supply pagdating ng panahon.
Mm. Mm. Sir, ah, alam natin pa, balikan natin yung I E C.
Mm.
Alam naman natin na usually pag may nakita sila, tulad sinabi niya, independent sila.
Mm.
Meron silang recommendation sa Meralco kung paano pa mapa...
Oo, uh, well, ang sabi ng I E C, dapat pagtuunan ng, ng pansin yung investments sa Bagong generation capacity.
Sa
Ibig sabihin, yung environment na kung saan yung mga nais mag-invest sa additional power plants ay maging conducive uh, upang matugunan yung lumalaking pangangailangan ng ating bansa sa kuryente.
Mm. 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 Mm.
Kasi nakikita naman natin, paangat ang ekonomiya, dumadami yung tao. So dumadami yung requirements ng uh, electricity. At kasama na dyan yung pag-develop ng tinatawag na R E o Renewable Energy Source. Mm. Solar, wind, and the other renewable energy uh, capacity that the country will hopefully benefit from uh, pagdating ng panahon sa ngayon at sa pagdating ng panahon.
Mm. Ayun.
Sa mga darating na taon, ano po yung mga sana mga consumers natin na
Well, ang Meralco, we just announced a reduction of uh, close to eighty centavos per kilowatt hour. Uh, hopefully, magandang pamasko <laughs> sa ating mga kababayan. Uh, effective ngayon
Meaning effective.
this month?
December, no? So, makakaasa po kayo mga minamahal kong kababayan, particular po dito sa Pasig. Ako po ay Pasigueño, hindi po ninyo natatanong, no? Uh, kami ni Nep ay uh, mga taga-Pasig. Uh, ako ay matagal na ho dito sa Pasig, ma mahigit thirty years na po. Kalahati ng aking buhay ako ay sa Pasig. Uh, Ugong, San Antonio, kumbaga ho eh, batang Pasig po tayo. So, uh, ang pinagtatrabahuhan ko, ang Meralco, ay nandito din po sa Pasig City. So, uh, malapit sa puso ko ang Pasig. Uh, nais ko din pong uh, pasalamatan ang lahat ng mga kababayan natin sa Pasig uh, uh, na ang ating syudad ay talagang masasabi ko napaka-produktibo. So, thank you very much for this opportunity, Nep. Sa lahat po ng mga kababayan natin, sa BraboNews, mabuhay po kayo at maligayang Pasko po sa inyong lahat.
Ayun.